Sabi ko yung mga, wag tiis-tiis, wag ano, ehe-ehe. Sabi niya.
Eh, ano kaya yun?
Tapos laba. <laughs> Sabi niya, tapos ehe. Doon ehe sa paglabas.
Kuya, matulog ka na.
Ayaw niya pa.
Good morning, guys. Dito po kami naglalaba kahit may sipon ako. Kahit may sipon ako. Hindi pwedeng hindi ko labhan. Dapat ko kahapon. Kahapon ko dapat labhan ng gabi.
No!
Kaso, wala akong pangkasuhin. Ayun, masakit ang ulo ko. May sipon, may ubo. Yung tubig-tubig, yung sipon mo ba na? Tulo tulo, parang, ano, masakit sa ulo yun. Yung tubig. Tulo ng tulo sa ilong mo. Yung sipon na tubig. Sakit sa ulo. Tapos, ano pa, masakit pa yung katawan. Sakit yung likod pa. Wala, kilos pa rin. Wala maasahan.
Dito. Ito na, tayo na sa ito, dito. Bigat na. Ay, tayo na yan.
Tulong si Amiro masampay.
Wala,
Uy, ano yan? Oh, ako banlaw, siya masampay, no? Ako lang maglagay sa taas, siyempre hindi niya abot.
Yeah.
Ay, doon ka na.
Malaki ito. Ay,
Lagi niya yan ako tinutulungan pag naglaba.
yeah.
Hindi yan siya ang magbanlaw, siya yan siya magsampay. Tulong yan magsampay. Parang si Korek ba? No, okay ka lang dyan?
Oo.
Kaya pa?
Oo.
Buti naman.
Uy, ba yan? Ito na. Ito.
Ano yan?
Laki yan.
Ay, ano mo? Ganun, oh. Punda. Ay, ano mo, ganun mo, oh. Yan, turuan ikaw, mama. Para paglaki mo, marunong na ikaw talaga.
Hindi ka na yan. Sina.
Si kuya, di pa natutulog, nako.
Ay, hindi pa.
Kahapon, tapos magdamag, wala tulog. Yung panganay ko may ano, autism. Narinig niyo ba yun? Yung panganay ko may autism sa kwarto.
Ito.
Hindi pa natutulog. Ano, buong araw, kahapon, saka magdamag kagabi. Tingnan mo ngayon, hindi pa na ano talaga. Hindi pa talaga siya nakaidli. Para tipid sa hanger, ito, ano ito na ko.
Wow, tuyo.
Kasi konti ng hanger natin eh.
Ilan to?
Ha?
Sabi niya, ilan to?
Tatlo. Saing si ate. Matupad.
Eh, kunin natin ko na Uy, hindi man hanin natin.
Ay. Meron, dali. Saan hanger iba?
Wala na.
Meron sa kwarto, tingnan mo nga kung may hanger pa.
Ito man hanin doon.
Malaki?
Hindi man hanin doon, tatlo man.
Tatlo? Malaki?
Ito man, laki, tapos isa de, tapos isa de, tapos isa de, ito, yun.
Ano, ilan ba talaga? Ang dami naman yun. Isa.
Tatlo yun, tatlo.
Ah, tatlo. Dalawang maliit. Isang malaki.
Tapos yung
Amiro, baba ka na.
Bakit pinapababa mo sa Miro, kuya?
ano pa nila
Ha? Ano sabi niya?
sabi ko, sa ko sa mukha si Kuya, ayaw niya patulog.
<laughs> Loko ka. Baka doon. Bawal doon. Ano, makita niya si kuya.
What the?
Ano?
What the? Sabi ko, what? Sabi ko, what the?
Kaya kuha nga tayo ng ano, ng hanger na malaki.
Ha! Ha! Banana, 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 banana,
Ano, kumaingay?
banana, banana.
Ingay mo naman.
Sabi ko, mama, banana. Sabi ko, baba, banana, baba, banana.
Ay!
Baba ka na.
Ayan na, na to.
Ito pa na ko, mga hanger. Tanggalin mo to.
Mama, tuyang mo ako.
Oh.
Tuyang mo ako. Tuyang mo.
No?
Tuyang mo ako, Mama.
Ha?
Ingin hangin kung ano mo tayo mo.
Okay na.
Yan ano ito?
Ayun ba? Dapat ito.
Yan hangin.
Malaki yan. Dapat. Ito lang.
Oh.
Hindi pa tayo dito.
Tayo. Ay, gabi man yan.
Oh, okay na yan.
Yeah.
Tabingi ba?
Ano ko? Yan.
Ayos mo.
Diit. Kasi diit to. Mamaya, diit, Mama. Diit ko kasi ito. Mo, Mama. Yan, ito na.
Ito, parang may sa kumot.
Mama, yan mo, Mama.
Ah, sige.
Yan, diit yan. Tupain ko.
Piin mo para kasya.
Hindi! Hindi yan!
Saan ba?
Hindi, hindi, diit.
Ito? O, maliit ito.
Yan, yan, yan.
Oh, ala ka na dyan. Banlaw pa ako dyan. Excuse me. Titingnan ko. Ano ba ito? <laughs>
Ito.
Ano ba yan? Isa lang po kasi ano, maliit lang. Ano na to? Ah, akin na yan.
May dyan pa, may dyan pa.
Ha?
Dami man ano natin. Dami man natin.
Oo, oh, dami tayong banlawan pa. Kunti lang hanger natin.
Ha?
Matanggal na ulit tayo mamaya ng hanger.
Ah, ayun.
<clears throat>
Bakit may hangin pa isa? Bakit may hangin pa isa, Mama?
Ito pa. Ito pa punda na.
Hindi ako tayo.
Bigat pa naman punda na to.
Ano yan? Uy! Malaki na ito. Ano banda?
Kuya, matulog ka na ha.
Bakit hindi ito?
Very good boy. Ay ko. Alam mo, kapag okay yung pakiramdam nito ng panganay ko, hindi ka makakabidyo, kaya agawin niya. Okay yung pakiramdam niya.
Mama, tingnan mo, Mama. Tumayan na ako yan. Mama, dito to.
Naaagaw ang cellphone niya. Ha? Ano ba ang hanger mo? Oh.
Yan. Kasi view siya. Ya, ano yan?
Kaya ano, blue. <laughs> Kasi blue. Kaya blue hanger, blue rin. Ay, dami mo mga alam.
Ah!
La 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 la.
Pito, pito, ing mamo. Pito, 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 to.
<laughs> Ano yun?
Si ate yun.
Bakit ate? Bakit? Ha?
Sabi niya kasupa. Sabi niya kasupa tao. Sabi niya. Sabi, ha?
Ilang taon ka na, Miro? Ilang taon ka na?
Ay, boy.
4 years old. Mamadali na siya kasi mag-aral.
Bagong siyang bagong city.
Mag-aral na daw siya. Ah, nakatira.
Sa bagong siyang pautan city.
Tama. Anong pangalan mo?
Mio. Yes, Pigayon.
Ano?
Yes, Pigayon.
Amiro Rex? P?
Pigayon. Sabi ko Pigayon, Tina.
Galon. Ah, sabi mo ba? Sabi mo yun? Amiro Rex.
Yes, Pigayon, P.
P. Galon.
Pigayon.
Galon.
Totoo na!
Ah. Eh.
Okay na. Ayos na ko. Mama, bago masiyaan to. Bago man ito. Mama, dapat mama may haya si Tito bago.
Bakit naman?
Gusto ko ano na. Madami hayin na tayo.
Kaya mo, ano, tanggalin natin yung ibang ano doon. Damit.
Mama, gusto ko sabi na hayin tayo. Dami labahan tayo.
Maya, sabihin mo kay tito. Maya, sabihin mo kay tito mo.
Kumot na. Midaw ni na. Yan. Oo, ba yan? Pwede ito pa. Mama, wag mo ya.
Bye-bye ka muna, bye-bye. Bye-bye.
Bye-bye.